Malayo, malayo, malayo-layo na yung nalakad natin sa kaka-enjoy natin sa Bulegis, ah.
Oo. <laughs> Isang kilometro na yun. Oh, ito maganda yung bakod na to, stainless.
Ayun. Ayun. Uy, yun na.
Yun na, yun na.
Saan?
Sa gilid. Yun, sa may stainless. Ano yan? Wala man eh.
Yun o.
Yun, sige. Alisin mo na. Kukunin ko. Alisin mo na yung ano, kuryente. <laughs>
Aray ko.
Ayun, oh.
Ayun.
Uy! Ang linis, parang biya, no?
Mm-hmm.
Parang biya yung mga buligis dito.
Sa kangkong.
Oh, grabe, oh. Malilit.
Uy, likaok, likaok.
Yan, yan, ikaw. Yan, ikaw naman, tol.
Ayun, ayungin, ayungin.
Ikaw, ikaw naman, oh. <laughs>
Ayun. Ayun, puro ayungin so.
Oo. Ano?
Ayungin.
Ayan, pwede na.
Idol, oh, ayungin, no.
Mamahalin to.
Mamahalin yan.
Maliit lang yan, maliliit to.
Oo, baka bigla.
Lalim.
Baka bigla kang mawala dito.
Baka bigla ka mawala. <laughs>
Uy.
Uy. Uy. Kita na.
Advantage na may sali.
Op. Op. Ina. Yan na.
Naman.
Yaw, yaw, yaw. Lumusot eh. Lumusot. Wala na, malalim eh. Yun. Maliit.
Uy, dalawa.
Dalawa. Tatlo.
Uy, tatlo.
Ay, wa. Gisa. Yan, yan, yan.
Kukunin namin ito mga idol kasi lalagay namin sa ano eh.
Papara, papa, mm, papalakihin sa pasingaw.
Sa pasingaw.
Yun pa, yan yun, no?
Ayun.
Yun pa. Yung isa dito, hindi ko nakuha.
Pero kung pero mas gusto to ng mga ano mga idol.
Ay, gisa.
Ng mga bumibili.
Oo.
Bulegis.
Wala nang tapon.
Sarap sa pakalugkog.
Crispy to.
Crispy.
Wala nang tapon.
Mm, ayun, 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 oh.
Yun. Yun na, yun na, yun na.
Ayun, ayun yung
Okay, tol. Up.
ayun, ayun. Huli. Huli mo?
Uh-huh.
Huli. Ulo!
Ula,
Ang laki!
Uy, naka ano pa.
lak, laki nun. Naka, naka, ano, nakaalis ka agad.
Layo.
Layo niya, no?
Na ano lang yun, naabuban lang yun.
Hmm. Ice cream. Uy, yun, yun, yun.
Yun, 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 umangat. Yun na, nakalayo. Ayan na, nakalayo. <laughs>
Maano yung ulo eh.
Ah, parang may screen.
Maano yung ano mo so? Yung malaki yung mga butas.
Ayan na, yan, alikaw, alikaw, alikaw.
Ito.
Oh, ito.
Alikaw yan? Ay, Gloria.
Limokon.
Ito, pamburo.
Hmm.
Alis na.
Ay la, lumayo na. Gising ngayon.
Pamburo.
Yung isa na ano. Yun, yung paso. No.
Gloria.
Gloria sila. Hindi, tunay.
Tunay.
Tunay yan.
Hmm, pamburo mga idol.
Ay, may gumagalaw na tubig dun so.
Yan, pamburo ulit yan. So, so.
Hmm, pamburo.
Ito masarap sa buro mga idol.
Ayun, pamburo.
Hanggang to. Kahit mga twenty piraso lang, pwede pwede na sa buro yan. Yun pa.
Ang dami.
Oh.
Wala, tunay.
Mm, tunay sila.
Tagalog.
Wait lang, wait lang so.
Puro mga idol. Ito, tol.
Malit lang yung iba. Mm. Mm, yan, malaki-laki yan.
Gloria.
Gloria. Tete, tete. Op, so. Kunin ko yung Gloria. Pangburo.
Oh, baka bigla ka mawala dyan.
Oo. Kakain mo pa. Ito. Hmm, ito. Ito. Tibay. Lang. Puta.
Wala ang guantes eh.
Kadulas. Uwa, madul matalusad. Hmm.
Yun, oh.
Hmm. Ayun, native. Native, no? Ayun, oh. Maitim yung buntot. Basta na. Wala na, wala na. Tibay pa man din yung native.
Dito sinasabi ko, tol, kung makunguha ka ng similyang talapia, dito sa Lakmit.
Oh. Hmm. Yan siya.
Buhos mo dun sa Pasingaw.
Oo. Oh, Wala na.
Kailangan meron kang rator. <laughs> Sigurado yung ano dito, similya.
Wala, wala, wala.
Lahat yan, oh.
Similya.
Puro tilapia yan, oh. Tunay yan.
Oh. Dami, oh. Yun pa.
Ayan.
Yung mga idol, yung mga trans transportasyon ng mga residente dito.
Ano lang.
Oh.
Ano lang.
Bangka na lang yung transport.
Ano lang. Abang ka na. So,